Wala umanong pagsisisi si Senator Bato Dela Rosa sa pagpirma niya para maupo si Senate President Chiz Escudero sa pwesto na siyang ikinagulat umano ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri. Sa buong detalye, nagbabalik sa pagbabalita si Raymond Tinaza.
Nagpaliwanag si Senator Ronald Bato Dela Rosa kaugnay sa kanyang pagbaliktad ng suporta kay dating Senate President Juan Miguel Migz Zubiri at lumagda sa resolusyon para sa pag-upo ni Senator Chiz Escudero bilang bagong Senate President. Sinabi ni Dela Rosa, may usapan sila ni na Senator Francis Tolentino at Senator Christopher Bong Go na kung sino ang pipiliin ng mayorya sa kanila, doon na silang lahat. Ayon kay Dela Rosa, pumirma sina Tolentino at Go sa resolusyon kaya sumama na rin siya sa pagpirma. Wala naman daw pagsisisi si Dela Rosa sa naging desisyon dahil ipinagdasal niya ito sa Panginoon. Ikinigalak din ng senador na manatili sa kanya ang chairmanship ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs at tiniyak sa kanya ni Escudero na hindi siya papalitan.
I've been praying every night at kahapon bago ako umalis sa bahay, kasama ko yung asawa ko, mga anak ko, at mga apo ko, nag-pray kami bago ko bumiyahe dito uh, papuntang Senado. Sana i-guide ako ni Lord sa lahat ng mga decision making na gagawin ko. So, no regret on my part. Uh, I told the, the Lord, come, Holy Spirit, please guide me. So, I, I hope I was guided. Ewan ko, mahirap lang kung hindi nakinig si Lord, no? Hindi ako ginaide. Pero, pero I'm sure nakikinig si Lord sa akin. So, come, Holy Spirit, please guide me, Lord.
Samantala, hindi umano makapaniwala si Zubiri sa nangyaring pagbaliktad nga ni Dela Rosa. Mangitang todo papuri pa si Zubiri kay Dela Rosa dahil umano sa pagiging loyal sa kanya pero iniwan din pala siya. Sinabi ni Zubiri na hindi pa nito matanggap at maunawaan ang ginawa ni Dela Rosa na para sa kanya ay strangest na nangyari nito sa buong buhay niya sa politika. Nang matanong kung trinaydor ba siya ni Dela Rosa, napabuntong hininga at napailing-iling na lamang si Zubiri at sinabing bahala na ang taong bayan na humusga.
I thought I've seen strange things in my political career. And this happens to be the strangest. Talagang, kung kahapon ako po ay heartbroken, ngayon po ako ay dumbfounded. Talagang hindi ko ma, hindi ko magets, hindi ko talaga maisip, hindi ko talaga magrasp yung pangyayaring yun.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.